Okay, so ayan, masikip na dito sa tindahan. So masikip dito sa tindahan, kaya ayan, patong ko muna yung aking phone. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So good afternoon sa inyong lahat. So welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari-sari store. Okay, so ngayon pala ay May 17. Time check, anong oras na ba? Okay, asa ba isa kong phone? Okay, so time check, 1:36. Ayan, 1:36 na. Okay. So dumating yung mga groceries ko. Okay, so ayan, dumating na yung aking mga groceries. So tagal ako hindi nakapag-groceries kasi mahirap, pahirapan doon sa groceries kasi sobrang mahaba yung pila, ang daming pera ng tao, kaya napahaba ng pila doon sa groceryhan, kaya hindi ako masyado nakakapag-grocery. Buti na lang ngayon dumating na yung mga nag-groceries namin. Hindi kasi ako yung pumupunta doon sa Catbalogan. Sila na yung nag-aayos ng aking mga bibilhin. So ngayon nandito na, masikip na dito sa tindahan na yan. So mag-vlog muna ako kasi ito yung first pamimili ko or first grocery ko ngayong pagkatapos ng election. Kita nyo naman, wala na kaming stock. Ubos na. Buti na lang ngayon. At ang dami kong pinamili. So ito lahat, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na box, yung mga various lang. Anim na box. Tapos yung iba namin is andun sa likod, dito sa likod ng aming tindahan. Kasi dito is kusina na namin. So doon nakalagay yung aming ibang stock. Yung mga binibili ko na per case, per sack, andun lahat. Tsaka pala may nag-increase pala dito sa amin. Yung bigas pala increase na, hindi na siya <laughs> mura. Nag-increase yung bigas at saka asukal. Siguro dahil sa sira yung San Juanico Bridge, hindi nakakadaan, napakahirap dumaan doon sa San Juanico Bridge. Siguro ganun. Kaya nag-increase yung mga asukal, yung bigas. Di ko alam kung ano pa yung next na mag-i-increase. Nauna na si Creamy White, nag-increase na din si Creamy White at si Energen. Siguro sunod-sunod na naman yung pag-increase ng mga paninda ngayon. Kasi parang ganun yung nangyayari pagkatapos ng election, ang nag-i-increase yung mga paninda. So nag-start na ako, dito ako nag-start ayan, inopen ko na itong box. Ito, mamaya ko na i-open. Dito muna ako mag-umpisa. Waray. Waray, makuri it wrapper. Okay, so may nabili ng lumpia wrapper. Ang hirap ng lumpia wrapper. Kahit lumpia wrapper, pahirapan na din. Ang tagal-tagal ko na nag-order ng wrapper, hindi pa rin ako makabili-bili ng lumpia wrapper. Simula nung pagkatapos ng election, May 12, May 13, nagpapabili ako, di ako makabili ng lumpia wrapper. Hanggang ngayon, May 17, wala pa din. Ang hirap. So, dito ako nag-umpisa mag-open. Nakapag-display na ako. Ayan, eto, na-display ko na siya. Kasi inuumpisahan ko na mag-display para matapos agad. Kasi napakadami kong i-display ngayon. Ang dami namin i-display ngayon. Ayan o, i-ano ko to, i-grocery haul ko na lang. Papakita ko sa inyo yung pinamili ko ngayon. Hindi ko alam kung magkano lahat itong aking na-groceries kasi hindi ko pa na-check yung resibo. Baka andito sa loob yung resibo kasi nilalagay nila dito sa loob yung resibo. Kaya mamaya ko pa malalaman kung magkano itong lahat. So, ito ay madami. Siguro malaki yung nilabas na puhunan, malaki yung babayaran ko kasi ang dami niya. Kasi ano eh, ang dami ng groceries ko. Halos pang ilang araw na kasi ito na wala kami stock. Ang lakas ng ulan, umulan, bigla siya umulan. Sobrang lakas. Ano.
Wait. Magsasara lang muna ako sa taas kasi baka pumasok yung ulan. So mamaya, ayan, mamaya mag-unboxing muna tayo yung kung ano yung mga pinamili ko. I-share ko sa inyo. Okay, wait lang. Okay, so balik tayo. Biglang lumakas yung ulan. Palubat pa naman yung cellphone ko. Di ko alam kung matapos ko i-unbox to kasi malulubat na ako. Ayan. Okay, so dito ako mag-start. Baliktarin ko lang yung phone para mas makita ninyo yung mga na groceries ko. Okay, wait, balik tayo. So, ayan. Okay, so start tayo. So, ito lahat. Ayan yung mga pinamili ko. Mga various. Ang dami kong i-display. Pero carry yan. Yakang-yaka yan. Nakapag-display na ako mga Fudgee Bar, Cream O, Presto. So, ito mga Bing-Bing. Yan. Okay, so ayan. May Bing-Bing. Bumili ako ng Bing-Bing. So, lagay ko dito yung Bing-Bing. Bing-Bing. Okay, si Bingo, Rebisco, Grahams. Cloud9, Chocomocho, tas mga biscuit na, ayan, Cloud9, Cloud9, ayan, Cloud9, Tombi, Hansel, Fita. So, ito yung laman ng isang box, puro biscuit. So, i-display ko muna to. Kasi masikip dito, wala akong madaanan. Ayan, sobrang sikip. Ayan, so pangalawang ano, na-display na namin, oh. Ayan, na-display na. So, next box naman tayo. Ang laki ng mga box, pero mga biscuit lang to. Okay, so dito meron kaming, ayan, Top Sarap. So, sisigad ako. Diretso na display. Ayan, Top Sarap. And Rebisco, Rebisco Honey, Rebisco Honey, Skyflakes. Ay, meron pa pala dito Grahams. Ayan, Skyflakes. Okay. Cupcake. Ayan, cupcake. Okay. Eto, Bingo. Oh, andito si Bingo. Diretso ko nalagay dyan, no? Lagay na natin dyan si Bingo. Bingo. Diretso kami display kasi masikip dito sa tindahan. Cupcake ulit. Presto. Ayan, si Presto. Dito tayo kay Presto. Press 1, Presto. <laughs> Press 1, Presto, press 3. Bingo. Ayan, dito, Bingo. So, ito, Nescafe stick. Kadalanay. Ala, mga kape naman na day. Yeah! Ay, mga ano pala. Ayan, mga cupcake. Okay. Yan. Cupcake. Cheese. Cheese na sachet. May XO.
Energen. Eto, di ko alam kung increase. Pero si Twin kasi increase na. Tapos mga cubes. Four cubes. Yan, dito natin ilagay sa baba. Fudgee Barr. Assorted. Yan, Fudgee Barr assorted. Tapon lang ako ng tapon dun. May taga-display <laughs> naman. Tapon ako ng tapon dun. May taga-display naman. Isang case itong, ano, itong Fudgee Barr isang box. Pero pinabaryos ko lang. Pinalagay ko na lang dito. Kasi mahal-mahal ng pamasahe. Ayan. Ha? Waray. Rebisco na may palaman. Top Sarap. Maganda ngayon yung Tops kasi may free. Ayan. Buy, ano to? Nakalagay. Sulit saya pack. Free one pack. Ang expiration niya September pa. So medyo matagal pa naman. So okay lang. Tapos, Cream O. Cream O. Andito na si Cream O. Naka-display na. Ayan. Hansel. Hansel na crackers. Okay, makalat na. Eto, mayroon pa Tops. And mga 23 grams na Nescafe. So, ito increase na to. Nescafe 23 grams. So, ito lang yung laman ng isang box. So, tanggalin na natin to. Okay, so mag-open ulit tayo ng isa. So, pangatlong box. So, asan ba yung mga biscuit muna yung iunahin namin na display? Ito, mga biscuit pa ba to? Ano ba to? Ayan. Tingnan natin tong isa. Check natin. Ano, gunting. Okay, wait. So, check natin to. Yung laman. Ay, mga diaper. So, ayan. Dito na lang tayo mag-umpisa. Ay, mga dilata. Mga sabon. Ay, mga sabon, dilata. Pala ako mag-start. Sa pangatlong box ko na to, di ba? Isa, dalawa, duha. So, ayan, dito muna ako. Kasi mga biscuit. So, ito ay pangatlong box. So, mamaya na to. Dito muna ako. Mga biscuit kasi ito, mga biscuit. Uy, ganyan. Nissin wafer. Nissin wafer. Dito na lang ibabaw. Ayan. Diretso ko na siya display. Yan. Ganyan. Oops. Yan. Ay, may lava. May lava ako. Lava cake. Lava cake. Tapos cheesecake. Lemon square. Mabenta to si lemon square. Si lemon square na cheesecake. Mabenta yan. Wala, puno na. Wala na kaming paglalagyan. Puno na yung mga lagay namin ng mga biskwit. Dito na lang. Dito na lang sa taas. Ay, ito pa pala may Tops. What a Tops. Ay, Top Sarap pala. Top Sarap. Top Sarap Rebisco. Okay. Rebisco Honey. Rebisco Crackers. Ay, mga dilata pala to. Sa ilalim. Ayan.
O, dilata na pala. Blue Bee, ay, madilim. Wait lang, pailawan natin, oh. Blue Bee, Zesters na violet, Star Margarine, malaki. Puro malaki to, ah. Ay, ito pala maliit. Star Margarine, tas pink. Yan, may pink. Ay, may tomato sauce. Ano to, 1 kilo lang. 1 kilo. Okay, tomato sauce. Ay, spaghetti sauce. Tapos, ketchup, na sachet. Ayan. Mamaya, display ko muna to kasi di ko makita. Okay, display ko muna. Okay, so na. Na-display na. Ano, di mga, so, ayan. Ay, ito half kilo pala. Ay, masirom man. Half kilo na tomato sauce. Ay, spaghetti sauce. Tomato paste, 150 grams. Tapos, ito tomato paste na 70 grams. Opya. Ay, sasabit mo yan. Ayan. Okay, so nagdi-display na kami kaagad. Ayan. Kasi wala na kaming dadaanan dito. Sobrang sikip. So, dito tayo, may tomato paste. Ayan, ketchup na 25 grams. Mga spaghetti na pala to. Spaghetti na El Real. Oops. Oops. Spaghetti El Real. Tanggalin natin ito. Baka mapunit. Ayan. Masilan to pag mga ganito. Ayan, mga ganyan. Masisilan siya. Ayan, mga tomato paste. Oh, puro El Real spaghetti, Virginia na spaghetti. Okay, so ito lang yung laman ng pangatlong box. So, ay, ayan. Okay, so continue tayo. Ito mga ano lang pala, mga mari. Full storage na ako. Mga mari, wafer, tas ito basta mga dilata yung laman. Tas ito naman mga candy. Parang hindi na ako makakatapos mag-unboxing kasi ano na tayo, full storage na. Ayan. Ito, mga kape, tapos mga candy. Ito, di ko alam. Meron pa dito isa. Nakapag-display na kami. Oh, yan, di ba? Maganda na. Nakapag-display na. Oh, puno na ulit yung tindahan. Baka ito lang muna yung i-unbox ko sa inyo. Di na ako makakapag-video nito. Didiretso ko na lang pag-display nito. Full storage na ako. Okay, so dito ko, ito lang muna. So maya kung makapag, ano pa ako, makapag-video mamaya. I-continue ko na lang mamaya pag na-display na namin. Papakita ko na lang sa inyo. Okay. Hello mga kasari. So ayan, nagbabalik. Okay, so time check, 5:21 na ng hapon. So, nakapag-display na kami. Pero meron pa rin ako i-display. Ayan, eto, isang box na lang. Tapos, eto, mga Youngstown. Ayan. Nakapag-display na kami. O yun, ang ganda na ng background natin. Ayan o, dami na kaming biscuit. O, ganda na tingnan. Ayan. Ayan. Tayo tayo. Ayan. May mga stock na tayo. Pati dito, ayan, meron na din. Ayan. Okay, makalat pa daw yung basura. Tapos dito sa mga candy, ayan, puno na yung stante. Ayan.
Di na natapos yung pag-unbox natin kasi full na yung ating phone. Full storage na siya. Okay, so bumalik lang ako pag-vlog para syempre pakita ko sa inyo yung mga na-display namin. So bukas ko ulit ito i-display kasi ngayon ay hapon na, madami na yung bibili, paunti-unti na. Nag-repack pa kami ng asukal. Okay, so ayan, maraming salamat. Hanggang dito lang muna yung ating vlog. So ito lang muna yung share ko sa inyo. Nag-unbox pero hindi natapos. Tapos ayan, pinakita ko na lang. So ito yung first pamimili ko. Ito yung first grocery ko ngayong May 17. So pagkatapos ng election, <laughs> yan lang siya. Ngayon na ako nakapamili talaga kasi hindi na busy doon sa groceries na binibilhan ko. Medyo paunti-unti na daw yung bumibili sa kanila. So ayan, maraming salamat sa panonood ng ating mga video. Okay, so ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, so subscribe mo na yung channel natin. Ito yung ina-upload ko, mga ganap-ganap dito sa tindahan, at kunting tips sa pagsari-sari store. So kung mahilig ka manood, subscribe mo na yung channel natin. Yan lang! <laughs> Bye-bye! Hindi pa kami tapos. Bukas na to. Kakapagod.